Kung totoo man ang sinasabi mong pagbalik mo dito mula sa future, eh hindi ko naman sinasabing naniniwala ko. Pero baka malay mo ito na yung connection mo na hindi kayo magkakilala ni Erin. Dahil ito binigay ng universe, di ba?
Pero ang dami na namin pinagdaanan ni Erin. Malalalim na pinagdaanan. Masasakit. Pero bakit kailangan pati yun? Kailangan pati yun mawala. Magbago.
Oh, well, iho, yung wishing well, meron talagang magical wonders dyan, sabi ng ninuno ko. Pero, nag-grant lang yun sa mga taong talagang nangangailangan. Yung taong gustong gumaling ang sakit. O yung taong nagugutom. O yung mga taong may kailangan ayusin na nasisira. Sige. Dahil naaawa ako sa'yo, isa pa, mag-wish ka ulit sa well. Malay mo, pagbigyan ka.
I wish makabalik ako sa taong 2025. Kung kami pa ni Erin.